Manong tikitan, sir.
Sige.
Di ko po napansin, sir, kasi...
Ayaw, eh, trabaho mo yan eh.
Opo.
Kung hindi mo nakita, eh, kasalanan mo yan. Lisensya.
Hello guys! Dito nga pala ako ngayon sa Antipolo, Rizal. At pumasok ako dito sa may one way. Dito kasi ako madalas magantay ng booking dahil mapuno at malilim. Di ko naman akalain na may traffic enforcer pala rito na makakakita sa akin.
Ay, sir!
May signboard po doon.
Mag-aantay lang po kasi ako ng booking, sir.
Oh, eh, alam nga naman na sumunod kami, sumunod sa'yo. Signboard doon, no entry. Tingnan mo dyan sa C C T V mo. Yung sa da- dashcam mo. Tingnan mo kung may signboard o wala.
Di ko po masyadong napansin, sir, eh.
Eh, trabaho mo yan, driver ka.
Opo, sir, eh.
O, trabaho mo magbasa ng signage at sundin.
Dito po. Opo.
O, ginawa mo ba? Lisensya, pwede makita.
Napansin, sir, eh. Manong tikitan, sir.
Sige.
Di ko po napansin, sir, kasi...
Ayaw, eh, trabaho mo yan eh.
Opo, eh.
Kung hindi mo nakita, eh, kasalanan mo yan. Lisensya.
Huwag naman akong tikitan, sir. Mag-aantay lang po kasi ako ng booking, sir.
Pwede naman kayo mag-antay kung nasa lugar kayo. Eh, kung wala sa lugar, papasukin niyo yung one way.
Di ko po napansin po nakalagay, sir, yung ano.
Sige, lisensya. Bumaba ka dyan sa motor mo, tignan mo rin.
Okay.
Grabe! Ang aga-aga, matitikitan pa ako ng wala sa oras. Kahit isang booking nga, wala pa. Nung time na to, grabe na pagmamakaawa ko dito. Todo hingi na ako ng sorry. Lagi kong sinasabi, huwag niyo naman akong tikitan, sir. Hindi ko na po uulitin.
Hmm?
Kakabiyahe ko pa lang, sir. Wala pa po akong kinikita. Hindi ko lang talaga napansin, sir. Maawa naman po kayo.
Sige, sige. Sige. Mahalin kita ulit.
Opo, sir. Salamat, sir, ah. Opo, thank you po talaga, sir. Salamat po. Thank you, sir. Buti na lang di ako tinikitan. Wala pa akong ano. Wala pang kita. Thank you.